Hello guys, mag-adobo tayo ng, ay adobong paksiw pala, not adobo. Yan. Adobo tayo ng isda. Nahugasan ko na yan guys. Tapos ito, nilagyan ko na siya ng toyo, kunting mantika, asin, bitsin, simple black pepper. Meron tayong black pepper. Meron tayong Ariel. Anong pangalan nito sa atin? Kalimutan ko na. Ariel. Pamintang dahon na lang. Yan. May nilagay na ako dito. Pailalim luya, sibuyas, at saka pamintang dahon, at saka pamintang buo. Yan. Ilagay na natin itong isda. Maya-maya at saka bangus. Maya-maya is tuna. Yan, bangus. Ilagay na natin. Sarap to guys. Yan. Siyempre yung sabaw, dito ko na muna nilagyan kasi gusto kong tikman kung tama lang ang timpla o hindi. Kasi ganito ako magtimpla. Yan. Nilagyan ko na ng sibuyas, ay bawang, bitsin, at saka luya. Yan. Lagyan ko na naman sa ibabaw ng sibuyas. Tapos luya. Tapos yung paminta. Yan. Lagyan na rin natin ng sili. Yung paminta dahon. Iba yung sa ilalim, iba yung sa ibabaw para mabango. Yan. Saka ilagay na natin itong tinimpla ko na mantika, toyo, suka, at saka bawang sibuyas. Yan. Lagyan natin ng kunting tubig. Tsaka isa lang yan. Isa lang na natin. Ganyan ako magpaksiw guys. Takpan natin. Sana yung takip.